May tatlong saging na saba ka ba? Tara, gawa tayo nitong masarap na pangmerienda. Sa tatlong piraso ng saging na saba, nakagawa ako ng 13 to 15 pieces nitong banana balls. Kaya swak na swak itong ibenta, lalo na sa mga bata. Ayan, wag na natin patagalin, gawin na natin. Kakailanganin natin ng tatlong pirasong saging na saba, durugin lang natin ito ng mabuti gamit ang tinidor. Ilagay na rin natin ang sugar, powdered milk, at all-purpose flour. Haluin lang natin ito ng mabuti until makapag-form tayo ng dough tulad nito. Magpahid tayo ng konting oil sa kamay para hindi dumikit ang dough at mag-scoop tayo ng 1 tablespoon. I-flatten natin ang dough at maglagay ng cheese sa gitna, saka natin ito bilugin. I-coat natin ito ng mabuti sa binating itlog at ganun din sa breadcrumbs. Prituhin na natin ito sa mainit na mantika. Make sure mahina lang ang apoy dahil mabilis lang itong masunog. Ayan, luto na. Hanguin na natin ito. I-drain lang natin ang excess oil. At eto na ang ating finished product. I-try nyo na rin to, mga kakusina!